Sa isang team, may scorer, may rebounder, may shot blocker, at may energy guy na laging nasa likod ng hustle plays. Pero ang tanong, sino ang tagatimon? Sa chess, may king, may rook, may knight. Pero sino ba talaga ang utak ng laro? Yan ang papel ng isang tunay na point guard. At sa Gilas Pilipinas ngayon, isa to sa pinakamalaking butas. Ngayon, ang tanong, kailangan ba talaga natin ng pure point guard? O sapat na ba ang hustle at diskarte? Sa episode 3 ng Gilas series natin, pag-uusapan natin kung bakit napakahalaga na may isang legit point guard ang isang team. Alam ng ibang bansa, lalo na ang China, ang kahinaan natin sa bahaging ito, kaya't maaaring gamitin nila ito laban sa atin sa paparating na Asia Cup. At kung paano ang isang 5'8 na player na may mataas na basketball IQ sa pagdidirect ng laro ay pwedeng magdala sa atin sa taas, gaya ng ginawa nina Alapag, Castro at Tenorio. Mga kahadel, real talk muna tayo. Si Scottie Thompson, walang duda, hustle king. Rebounding machine kahit guard lang. Palaban, no fear, laging all-out effort. Siya yung tipong makakakuha ng board sa pagitan ng dalawang big man or makakakuha ng extra possession na akala mo wala na. Pero ito ang katotohanan na bihirang banggitin. Hindi talaga siya pure point guard. Walang problema sa puso niya. Solid yan. Pero pagdating sa reads, vision at half-court execution, kita mo, hindi siya yung tipong nag-o-orchestra ng opensa. Wala siyang natural na playmaking instincts tulad ng mga elite point guards. Wala yung playbook sa utak, gaya nina LA. Tenorio o kahit si Jayson Castro nung prime. Lagi nating naririnig, si Scottie ang puso ng Gilas. Pero kung puso lang ang dala, paano kung walang direksyon ang offensive flow? Tandaan natin, you can't outwork the entire system of basketball. Parang team ni Eugene sa Ghost Fighter sa tournament ni Taguro. Lahat malakas pero laging nag-aaway. Lahat may sariling laban, sariling yabang, sariling style. At kung babalikan natin ang stats ni Scottie last FIBA window, last February, ito ang pruweba versus New Zealand, 0 points, 2 rebounds, 2 assists, 0 out of 4 field goals sa loob ng 38 minutes. Versus Taiwan, 3 points, 4 rebounds, 1 assist, 1 out of 5 field goals sa loob ng 38 minuto ng playing time.
Sobrang underwhelming. Hindi lang sa shooting, kundi pati sa decision making. Walang tempo, walang setup, walang composure sa half court. Hindi ba't dapat mas mataas pa ang basketball IQ ng pangunahing playmaker? Hindi lang basta kayang mag-assists o magsakripisyo. Dapat kayang mag-decide under pressure. Ngayon, oo, highly structured ang triangle offense ni Coach Tim Cone. Hindi ito freestyle system, dito may spacing, may reads, may options. Pero ang tanong, just because the team plays a system-based game, does that mean it's fine even if the point guard doesn't have good instincts? Kasi kung sistema lang ang aasahan, pwede na pala kahit sinong magtimon basta willing sumunod sa instructions. Pero hindi ba't lalo dapat may utak at leadership ang point guard sa structured system para mas gumana ang triangle? Kailangan ng synergy at tamang basa sa galaw ng depensa. Pero kung ang PG mo hindi nakaka-react sa real-time reads, edi parang robot lang na sumusunod sa script. Kahit off ang timing, kahit iba na ang galaw ng depensa. Yes, na si Scottie ay leader sa hustle. Pero sa FIBA, kailangan mo ng leader sa utak ng laro. Disiplina, pasensya, timing, execution. Hindi pwedeng puro bahala na o mabilisang pasa lang sa perimeter. Masakit sabihin pero baka sa ganitong level, mas bagay si Scottie sa off-ball role. Energy guard, secondary playmaker, hindi primary PG. Kasi sa FIBA, ang kulang natin, hindi effort eh. Ang kulang natin, direksyon. At hindi naman sa pinangungunahan natin ang coaching staff. Pero bilang mga fans na genuinely gustong umangat ang Tingnan nyo ang mga top national teams sa mundo. Kahit gaano sila katangkad, kahit gaano kalalim ang talent pool, hindi nawawala ang isang tunay na point guard. Ito ang mga halimbawa. Curry ng 24 points, lahat galing sa 3 points area. Apat sa mga yon ay ipinasok niya sa huling 2 minutes and 47 seconds ng fourth quarter, sealing the win at inihatid ang USA sa Olympic gold. Hindi center, hindi wing, isang tunay na point guard ang naging sandigan sa panalo. Germany, Dennis Schroeder. Nilampasan niya ang player ng tournament at kabilang sa All-Star 5. Balikan natin ang Jones Cup noong 2012, isang classic moment sa kasaysayan ng Gilas. Kasi kung maalala nyo, ang nagdala ng championship laban sa isang USA club team ay hindi 6'5" na star, hindi rin NBA caliber na scorer, kundi isang 5'8" point guard na may puso, disiplina at utak ng laro. Walang iba kundi si LA. Tenorio. Sa clutch moments, siya ang nagset ng tempo, nagdesisyon sa opensa at hindi natakot humawak ng bola sa pressure. Doon natin nakita, hindi height ang puhunan ng isang elite point guard, kundi leadership, reads, at basketball IQ.
Kahit nun pa, para sa mga medyo legend na dyan. Kung maalala nyo yung Busan Asian Games ng Pilipinas laban sa Korea, point guard versus point guard din ang nag-decide ng laban sa crucial game na ito. 2002 Busan Asian Games, Philippines team noon versus Korea. Under isang minuto na lang.
도와줘야 돼요.
네.
도와줘야 돼요. 도와줘야 되고. 자, 그렇죠.
필리핀 타우라바 외곽 뺐고 외곽 석점, 석점입니다.
잘했어요. 바깥으로 나와야죠.
필리핀의 석점. 아, 라세라의 석점슛. 이렇게 되면 역전이 되면서 전을 당하면서 66대 68, 2점 차로 지금 뒤져고 있고 남은 시간은 51초입니다. 아, 필리핀의 이 라세라에게 석점 슛을 신동파 위원이 지적하신 대로
Pero dalawang free throw ni Racela, parehas wala. Huling possession ng Korea with only 22 seconds left.
리바운드 김주성 이제 석점 슛이면은 이기고.
아, 근데 그것이요.
네.
석점을 국한할 필요가 없어요. 동점을 만들어 놓고 확률 높은 2점 슛으로 해서 연장전까지 갈 것 같은 생각을 해야 돼요.
자, 10초 남았습니다. 10초, 9초, 마지막.
아, 이것이.
자, 6초, 험불.
자, 슛이에요.
자, 이상민 석점, 석점!
스코어! 예! 저 보세요.
이상민의 석점슛!
타임아웃이에요.
Final score 69-68, Korea wins by buzzer beater. Guys, ito yung laro na hinding-hindi ko makakalimutan at isa sa pinaka-exciting na laro ng Philippines team noon against Korea. High school days ko pa to. One of the best games I've ever watched, Philippines versus Korea. At ang matindi, parehong point guard ang nag-decide ng laban. Oo, tama ka, point guard ulit ang naging bida sa dulo. Decision making ng point guard, yung tipong hindi nararattle. Calm lang kahit seconds na lang ang natitirang oras. Lagi tayong nakatingin sa mga big man. Yung matangkad, malalakas at dominado ang ilalim. Pero kung mapapansin mo, sa dami ng mga critical moments sa basketball, guards, hindi big men, ang nagpapapanalo ng laro. Tingnan mo yung mga huling possessions. Sino ang may hawak ng bola? Sino ang nagdi-decide kung magfa-fast break, kung magha-half court set? Sino ang gumagawa ng play para makakuha ng maayos na tira? Point guards. Kung babalikan natin ang nakaraang Asian Games, isang underrated pero napaka-importanteng player para sa Gilas ay si Kevin Alas. Laban kontra China, he stepped up when it mattered most. Oo, natabunan ito ng heroics ni Justin Brownlee. Pero di mo maikakaila na napaka-valuable nung pagpasok niya sa crucial moment ng laro na yon. He scored 5 crucial points in that game. Yung bunot na yon ni Coach Tim ay crucial. Yung timing ng mga puntos niya ay clutch, hindi lang basta nakashoot. Nagpakita siya ng composure bilang point guard.
Dala ang bola pababa, hindi nagpa-pressure sa depensa, maingat pero agresibo, at may pride sa bawat possession na hawak niya ang bola. Yun yung klase ng leadership na hindi mo agad makikita sa stats. Pero sa loob ng court, ramdam na ramdam. Sa gitna ng tensyon, si Kevin Alas ang nagbigay ng stability. He brought order to chaos. Kaya hindi mo pwedeng i-take for granted ang point guards. Hindi lang sila taga-assist, hindi lang sila taga-baba ng bola. Sila ang extension ng coach sa loob ng court. At sa isang international game na sobrang physical at intense, yung magaling na point guard can be the difference between winning and losing. Well, base sa napanood ko sa laro nila noong Asian Games, OQT, sa mga previous game nila sa qualifiers at sa latest game nila laban sa Macau, mukhang kaya na ni Newsome ang point guard duties. Sa totoo lang, mas okay siguro kung siya na lang ang gawing primary PG kaysa kay Scottie. Mas stable kasi magdala ng bola si Newsome. Disclaimer lang, ito ay sariling opinion ko. Para kina Coach Tim, tama ang approach nila dahil nasubukan na ito at naging epektibo, lalo na't nagbunga ito ng panalo sa Asian Games. Pero mula sa pananaw ko bilang fan, isa lang tong simpleng mensahe na baka sakaling makatulong din sa national team natin kung sa anumang paraan ay ma-absorb nila. Oo, naintindihan ko naman yung mindset ni Coach Tim na kailangan ng mas matangkad na point guard para hindi ma-overwhelm sa depensa, lalo na laban sa mga malalaking guards ng ibang bansa. But for me, even just adding a quick point guard with natural ball handling prowess would make a big difference, especially if the opposing team suddenly applies a full court press. Naman guys, well, nasa Saudi na sila at ang magagawa na lang natin ay i-wishing them good luck at sana walang ma-injury. Sariling pananaw lang to, hindi mo pwedeng sabihing tama para sa iba, pero hindi rin agad-agad mali. Lahat tayo may karapatang magbigay ng opinyon, lalo na kung para rin ito sa ikauunlad ng national team. Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle. Shout out to Elmer Jr. Cesar, Prince Kurt Montales, George Cataluna, Cryptosis, Chito Constantino, Elm Spear Loft, Ate Mong Vocals, Marky Ladaran, Laser Sauce Retro Archives, Limit Lens.